Magandang araw mga boss! For today's video, samahan niyo ako mag food trip. Bale yung ulam natin ay itong kangkong adobo, pili, at ang bagoong. Itong pili pala mga boss ay popular na ulam namin dito sa Bicol. Masarap siya iulam lalo na kung may kapares na bagoong.
Yummy!
Pwede rin pala mga boss sawsawan natin toyo na may kunting asukal. O di ba ang sarap ng kain ko?
Wow!
Paborito ko kasi itong pili lalo na po yung bagoong. Tara, samahan niyo akong kumain dito sa labas ng bahay at tuturuan ko kung paano kumain ng pili. Yung laman po pala nitong pili o yung tinatawag na ilog ay yung po yung ginagawang candy or pili nuts. Kaya sa mga hindi po nakakaalam, yung balat po ng pili ay kinakain po. So maraming salamat po sa panunood. Enjoy po tayo sa pagkain ng pili. Maraming salamat po sa panunood.